Hello guys!
Hello everyone! For today's video, tayo ay pupunta sa grocery.
Mamamalengke ng
Mamimili lang tayo ng pang chop suey.
chopsuey. Chopsuey at saka pang pansit gisado, pang ulam. Ulam, merienda,
All in one.
pang craving.
So we're on the way na. Waiting for our turn. Oops. Samahan niyo kami guys. Ayan, tayo ay on the way sa grocery. Ang layo ng aming pag-groceryhan. <laughs> Kailangan nakasasakyan pa. Siyempre, ang driver.
Kasi mainit guys, maglakad. Sobrang init. Tapos humid.
Napaka-humid today. Ang humid.
Humid.
Ayan guys, napaka-humid ngayong araw na to. Ano, parang ilang days na to? 3 days ba or 4 days na?
Mga 3 days.
3 days or 4 days na na sobrang humid.
Yung pag hindi ka nagbukas ng AC, nagmo-moist yung tiles.
Yung tipong ano, galing ka sa loob ng bahay or halimbawa ako galing sa work, paglabas ko ng work,
Parang nasa sauna.
<laughs> yung salamin ko, wala kang makikita kasi ano siya. Ano ba tawag doon? Yung parang foggy, <laughs> foggy.
Fog.
Parang foggy siya. Ganon, paglabas. Tapos, ang tagal niya bago matanggal yung pagka ganon niya. Sobra. Yung parang nasundo na ako ni Alan. Ano pa rin, may ganun pa rin ang salamin ko.
Ayan guys, naka-red signal pa yung intersection. So, stop pa kami.
Pero ano, sa news, kumbaga malapit na daw
Winter.
magpalit ng, ay kumbaga humupa. Humupa yung summer. Malapit na humupa yung summer. So, sana sooner. Sooner, soon, soon.
No.
Ayan, malapit na tayo sa ating pupuntahang grocery. Dito tayo sa Pasuan. Pasuan. Pero mas kilala namin to sa Noor. Kasi Noor naman pala talaga. Noor Al-Qasais. Yun, doon tayo pupunta.
Ayan guys, nandito na kami sa supermarket. At mamimili muna guys.
Ayan, tapos na tayo mag-grocery ng lulutuin chop suey. So tayo ay pauwi na. Siguradong si Balma ay naghihintay na kasi matagal-tagal na kami nasa labas.
Oh no!
At kahit nasa sasakyan, ramdam pa rin na mainit ang panahon. Ayan guys, dahil kami ay tapos na makapamili, so we're going home na para makapagluto na dahil di ba magtatanghalian. So see you mamaya. See you sa pagluluto ng aming ng chop suey, okay? Bye for now guys. Bye. Oh, bye na, IMBANGERS.